Sana pakinggan tayo ng Korte Suprema. Sana naman matauhan tong COMELEC. Napaka-grave abuse of discretion talaga. Ang masabi ko sa inyo, binoto kami ng dalawang milyong Pilipino. Di ba? Ano sabi ng Kabataan Party List? Deserve daw namin to. Binoto lang sila ng three hundred thousand. Kami binoto ng two million three hundred thousand. Bakit ganun ang mga Pilipino? Dahil naniniwala ang ating mga pulis, sundalo, O F Ws at milyong-milyong Pilipino na yung ginagawa namin, yun dapat ang gawin. Sino ang kaisa-isang nag-file sa Kongreso ng panukalang batas para ibalik ang death penalty para sa mga kurakot, mandarambong, teroristang N P A at heinous criminals? Walang iba, Duterte Youth Partylist lang. Sino ang nakikipag-away para ang inyong mga anak at apo, after nyo alagaan ng ilang taon, ay hindi ma-recruit ng N P A sa kolehiyo? Kami lang nakikipag-away doon. At masabi ko sa inyo, ngayong eleksyon na ito, wala kami kahit isang poster, wala kaming T V ad, wala kaming radio ad, hindi kami katulad ng napakaraming party list dyan na gumagastos ng hindi lang milyon, daang-daang milyon pa para makaupo lamang. Ang inyong Duterte Youth Partylist, hindi nangungurakot, nagpapanukalang batas pa para ma-death penalty lahat ng kurakot na opisyal sa gobyerno. Kami ay ibinoto nyo, hindi dahil nagbayad kami, wala kami inabot kahit piso, ibinoto nyo kami dahil gusto nyo kahapon sa proklamasyon, maproklama ang inyong Duterte Youth Partylist para patuloy na makipaglaban sa Kongreso. Bakit hindi kami pinayagan kahapon? So eto ang solusyon, nakaisa-isang solusyon. Dahil napakaraming ginagawa ang COMELEC na kapag ni-raise mo dito, sinasabi ng Supreme Court, grave abuse of discretion. Yung parang discretion lang nila, desisyon lang nila. Baka hindi nyo alam, nasa mismong Omnibus Election Code, nasa rules ng COMELEC. Kapag ang isang kinasuhan sa COMELEC, yung kaso walang final decision, kailangan mo pa rin i-proclaim, nakalagay mismo sa rules nila. Ang dami-dami dun may kaso. Yung iba dun may kaso ng malversation of funds. Yung iba dun may kaso ng corruption at plunder. Si Congresswoman De Lima may kaso pa sa C A. Ang daming may kaso dyan. May isang kaso doon sa citizenship. Lahat yun hindi serious para sa COMELEC. Ang pinaka-serious sa kanila yung sa amin. Yung sinabi ko daw mass murder in the Philippines. Sabi ng Kabataan Party List. At yung namili daw kami ng boto dahil nangako kami na lahat ng aming pondo iaalay namin sa taong bayan. Yan ang masabi namin at sana po dinggin ng Korte Suprema itong T R O na ito dahil ito na lang ang huli nating mapupuntahan para ang boto ng taong bayan ay ma-recognize. Sinasabi ng COMELEC at ng ating gobyerno, bumoto kayo. Ang kada boto ay mahalaga. Sanctity of the ballot. Eh hindi lang isang boto na tanggap namin. Dalawang milyon, lampas dalawang milyong Pilipino dito sa ating bansa at karamihan ng nasa ibang bansa ang ibinoto ang inyong Duterte Youth Partylist. Sana pakinggan tayo ng Korte Suprema. Sana naman matauhan tong COMELEC. Napaka-grave abuse of discretion.